Wow, ito ang ganda oh. Ayan. Oh, ganda oh. Allah. Wow, swerte naman dito oh, gold. Wow. Swerte ako oh, gold. Wow. Ito ako. Oh, meron pa akong ano. Ito, ito. Okay din to ah. Oh, ala, kunin ko lang ito mga kabibi. Ganda nito ah, oh. Oh. Kunin ko lang to, sayang. Oh. Ganda oh. Hugasan lang yan. Wow, naka. Dalawa ako oh. Ayan po mga kabibi oh. Oh, gasgas na lang dito niya pero ayos lang yan. Stainless naman sa loob. Ayan oh. Oh, di ba? Ano to? Oh. Okay pa yan. Ayan, sana all. Kadalawa tayo ng food warmer. Ayan. Oh, di ba? Ito, oh. Oh. Dalawa sila, oh. Oh, kunin ko. Wow. Yummy, ah. Ayan. Yes, mabigat masyado. Ito, may warmer din dito mga kabibi. Ayan siya. Ano to mga kabibi? Ayan ang tray. Ano meron dyan? Ang ganda. Oh, ito rin. Oh, ang ganda. Oh, ang ganda nito. Ang ganda nito. Ano to? Ay, sira yung sa loob niya. Ay, sira. Ganda rin to. May ano, oh. May tissue mga kabibi. Oh. Hmm. Ganda ang kuya. Mga kitchen. Ito, oh. Nilagyan ng alahas pero wala yung susuan niya doon. Ito mga kabibi, oh. Oh. Lagyan niya ng alahas ng mga baso, plastic. Ayan, oh. Oh, hindi siya basta ano, ganda mga kabibi. Oh, cute. Ganda, kunin natin. Baso, oh. Oh, ang ganda. Oh, oh, hindi siya nababasag. Kunin lang natin mga kabibi, oh. three six nine. Hindi pala siya nababasag. Okay, ah. Ayan, oh. Ano tong gold na to? Ayan, platito rin, mga kabibi. Kunin natin itong ano, baso.
Yan, nakakuha ako ng mga baso mga kabibi. Lagay ko pala dito sa plastic. Ayan. Ayan. Oh. Oh. Ganda mga kabibi. Kuha tayo ulit ng baso na yan. Hindi siya basta-basta mababasag. Oh, diba? Gold. Gold din ng mga platito, oh. Oh. Gold na platito mga kabibi. Kunin ko lang. Ah, hello brother. Ah. Yan oh. Ano? Galing. Gold. Meron tayong gold na food warmer. Hmm. So, ganito ba yan? Hindi. Oh, ano to? Oh, hindi lang kasi siya. Wala, isang set sana to. Oh, isang set yata. Mga kabibi. Saan ba yung set nito? Oh. Ayan ito mga kabibi. Ayan. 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 Wala na. Ito, nakakuha ko ng food warmer. Mga baso. Okay. Ang ganda nito mga kabibi, oh. Kaso lang babasagin kasi. Oh, wala, ang ganda. Kunin ko nga. Ah. Sayang. Ay, ang bigat nito. Wala, sayang to. Nabasag. Basag mga kabibi. Sayang. Oh. Aesthetic. Ang ganda nito, oh. Ang ganda. Kunin natin ito mga kabibi. Yan. Ito rin. Ayan. Kunin lang natin to. Mga kabibi. Ayan. Ay. Microwave set.
Plastic. Ayan, tignan natin ito mga kabibi. Ayan. Ay, basag pala yun. Ayan. Da. Ayan, bibi. Ito na lang mga kabibi. Ayan. Ayan. Kasi, ayan. Oh. Ayan, nakuha ko mga kabibi. Oh. Oh. Nakuha. Dami kinukuha nila ate.
Oh, ayan na mga kabibi. Ayan, oh. Oh, tingnan mo ba naman yan, oh. Food warmer. Ayan, oh. Oh, diba? Oh, galing. Ito plastic siya. Plastic pero hindi siya nababasag. Mga baso. Ayan. Ayan, ganda nitong basket na to. Ayan, oh, ganda ng basket, oh. Oh. Diba? Ayan. Sana all. Ilan ba? two, four, six, eight. Ayan, ay, eight pala. Ayan, aesthetic. Uy, ang ganda. Ano ba to? Ayan, oh, aesthetic. Oh, oh, ito pa. Oh, ay, grabe. Sana all. Oh, ang ganda naman nito, oh. Oh. Ganda. Oh, tapos ito pa. Oh, diba? Ito, ang gusto ko dito, pang bulalo. Yung parang pang microwave ba? Oh. Yung mga sebo-sebo na ulam, pang microwave. <laughs> <laughs> Oh, ayan din, oh. Oh. Ay, ang bigat to. Grabe, ang bigat. Oh, diba? Ito naman. Ito, Lodi Bro ka Angel. Gawin ko siyang pangparapol.
Yan, maganda pang parapol.
Oh, di ba? Oh, ganyan. Oh. Sana all. Oh, Lodi.
Oh, ganda.
<laughs> Kala mo ikaw lang may meron, ha?
Oh, ganda, no?
Oh.
Ganda.
Oh. Oh.
Mamahalin yan. Ako ba?
Oh, mamahalin. Akala mo ikaw lang nakapulot, oh.
Uy, oh, gold-plated pa, oh.
Pero may gasgas siya dito.
Nasa loob lang. Saka sarado yan.
Ha?
Saka sarado.
Oo nga. Oh, ang galing. Oh, di ba? Nakapulot kami. Akala mo ikaw lang nakapulot ng food warmer.
Ang ganda, oh. <laughs>
Ako rin. Oh, di ba? Tapos, ito. Ayan. May gold pa ako na platito.
Uy, may ginto.
Yay! Ito, ito. Marami kasi akong mga platito na. Kasi mo, oh, di ba? Tapos, hindi ko na ito pakita. Mga damit, mga bag. Ano yun, Lodi?
Tingin ng mga sasakyan.
Oh, ayan, mga damit naman ito. Ayan, oh. Oh, sana all. Di ba? Ayan, lahat. Sana all. Oh, ayan, napulot ko. <laughs> Second touch time. Ito. Ay, masakit ng ano likod ko. Oh, di ba? Kukuha kaya ng maganda, Lodi? Oh, oh. Oh, ayan. Ang ganda. Oh, ito matindi, oh. Oh, ayan. Oh, di ba? Ang ganda mga kabibi, ayan, oh. Oh. Ayan, marami pang tao. Ayan si Kuya. Ay, nakuha si Kuya. Ayan, tapos ito, oh, ang ganda. Oh, di ba? Oh, galing talaga. Ito, matindi, oh, oh, oh. Oh, ayan, gold na gold. Ang galing, oh. Oh, gold na gold. Ayan, marami din akong nakuha. Wow, sana all. Oh, ayan. Oh. Ayan, oh. Yan na lang ang mga uh, naiwan. Tapos yung katropa ko umuwi din, marami din silang nakuha. Oh. Ala, grabe ang swerte. Kaya namin tatlo, nakapulot din ako ng food warmer.
Bestie Buddy, ikaw ang bida.
Nakapulot din din si Lodi Bro ka Angel ng food warmer. Ayan, may round din ako. Ala, ang dami, oh, di ba?
Sa lahat magkasama ay Vlogger ng puso, Bestie Buddy. Good vibes, charity, tayo'y magkabuddy.